Gusto mong i-lowered yung Bajaj CT 100 mo o yung Bajaj CT 125 mo ng ganito mga boss ano? Ganda. Kaya bumili ka na ng lowering crown or yung tinatawag nila na butterfly mga boss ano. Pero nung naikabit mo na yung lowering crown mo mga boss, tumama na yung shock mo dun sa iyong handlebar. So ang gawin mo mga boss, panoorin mo yung video na to para magkaroon ka ng idea at wala ka naman bibilin na kahit ano.
Nag-lower tayo ng Bajaj CT 125 mga boss, kamakailan lang. So mga 2 months na to, 2 months or 3 months. Tingnan nyo yung nangyari sa kanyang palaka or butterfly kung tawagin. So ang akala natin mga boss, dahil makapal at maganda yung pagkakagawa, matibay siya. Kaya nabasag.
Ang masaklap pa mga boss, magagaan lang yung dinadala ng tricycle na to or pamalengke lang siya ginagamit mga boss ano. Pero nabasag pa rin. Kaya mga boss, kung makikita mo naman, napakapal nung butterfly ano, at nakalagay pa doon sa caption nung seller, hindi daw siya pundido ano. So yan yung nangyari.
Ay, sink lang din. Ang gagawin natin mga boss, bali palalawakin na lang natin yung butas nito, yung stock niya to mga boss. So dadalhin natin yung shock niya para makuha nila yung sukat. Dadalhin natin sa machine shop.
So ayan mga boss, ang ginawa na lang natin is pinamachine shop natin yung kanyang stock na butterfly ano. Ang gusto kasi ng may-ari mga boss is naka-lowered pa rin yung kanyang harapan at doon daw siya komportable. Ganito yung diskarte mga boss kapag maglo-lowered kayo ano. Doon sa ating butterfly, pag kinabit nyo yung nut na yan, yung kabitan ng handlebar, huwag nyo munang hihigpitan mga boss ano, para maibaba natin yung shock. So panoorin nyo to. Yan mga boss, kung makikita nyo, nakalayo yung shock sa ating handlebar dahil maluwag yung ating handlebar mga boss ano. So kapag maluwag yung ating handlebar, na ipapaling-paling natin yung handlebar, so mailalayo natin siya sa may shock mga boss ano. So ganyan yung gawin nyo. Ayan mga boss, kung makikita nyo, nakatama na yung shock sa ating handlebar. Ngayon kapag maluwag yan, ipapaling lang natin mga boss ano, hihilain lang natin yung handlebar para pumasok yung shock. So
Ayan mga boss, pag tumatama yung shock nyo dito sa may handlebar, so ang gagawin nyo, luluwagan nyo to. Yung ilalim ng kabitan ng handlebar. So luluwagan nyo lang mga boss. Ayan, di ba tumatama yan? Tapos ganito lang gagawin nyo. So ayan na siya mga boss, nakataas na, di ba? Di ba kanina tumatama? So ano, ganun lang gagawin nyo mga boss. Ayan, nakataas na siya, di ba? Ganun lang kasimple mga boss, ano?
Okay mga boss, at natapos na natin yung ating ginagawang Bajaj ct 125 na nabasag yung kanyang butterfly. So yung stock na lang yung nilagay natin mga boss, ano. So hindi naman niya pinalowered ng sagad. Gusto lang niya nakababa yung harap mga boss. So ayan na nga mga boss, dito na nagtatapos yung ating video. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Naway meron na naman akong naibahagi sa inyo na konting kaalaman mga boss. Nag-subscribe na sana kayo and hit nyo rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin at tutorial na pinagagawa. Thank you.